Oh.
Hmm.
Ay, ulo na. Ulo na. Ay, dilat-dilat na eh.
Ah, rat snake. Rat snake lang daw, rat snake.
Ha? Snake? Snake. Snake, paray.
Oo.
Hmm, paray. Hey!
Yo, ginamatan na.
Kalam. Okay mo to.
Eh, baka kami hanggang ano, paganda na.
Talaga.
Mga tatlo pa, ano na. Ha?
Ay, basta kayo. Down.
<laughs> Okay mga boss, yan, nandito tayo kila Idol BAAK kasi Idol Andres yan dito sa ano, Victoria Tarlac. Yan, uh, pinatawag tayo dito mga boss ng mga sikat na vlogger dito at nakakita daw sila ng mga ano, uh, nakita nyo Idol?
Hay. Sawa, si Idol BAAK.
Sawa. <laughs>
Nagtalay. <laughs> Mabutong ulag.
Nagpadalusak namin to, dati nakita da, so payab da ni Idol.
Okay na Idol. Uh, nagpapalinis pala siya mga boss to. Uh, nakakita daw sila ng, hindi nila alam kung sawa o cobra. Check natin kasi ito kasalukuyan silang nagpapalinis. At uh, siyempre, kung ito medyo kakahuyan, hindi maiwasan to yung mga ganito na magkakaroon ng mga iba't ibang klaseng ahas. So salamat kila Idol at pinakuha tayo dito, pina-invite tayo. <laughs> At check natin itong buong paligid, tara, umpisa na natin. Ay, naglilinis sila dito. Okay mga boss, dito uh, kasalukuyan pala silang naglilinis dito. At nakakita sila dito kaninang maga. Ito, i-check natin yung mga uh, bakante na hindi pa nila nagagalaw kasi ito uh, nagalaw na nila, ibig sabihin pag nakaramdam kasi ng kwan yung mga ahas, tumatakbo sa mga masusukal, kaya ikutin natin sa gilid baka sakaling matsyempohan natin. Ito katulad kasi ito, bahay ng mga kunto kaso sarado. Mahirap kunin pag dito nagsasara. Pati yung flashlight. Malalim. Itong mga ganitong klase ng mga kawayan mga boss, napakalalim ng butas. Pag dito yung bahay niya, hindi na natin makukuha pag uh, dito siya tumira. Dahil napakalalim ng butas. Yung gano'n, malalim masyado. Check na lang natin dito.
So, ingatang na lang gani ko ate.
Ba.
Idol, ikutin mong mabuti, idol.
Ito mga boss, ah, bagong bili pala itong lote ni Idol
Oh. Hmm.
Ba.
BAAK.
Baak.
Kaya ito pinapalinisan niya.
Hmm, pangapako lang ito ah.
Pinapacheck. Kaganda ng bakas nito. Kaganda ng bakas. May bakas to. Tingnan yung mga dinaanan niya. Oh. Hmm. Hukayin natin.
Galang, galang.
Meron pero may gulok mo dyan.
Uy, gulok, gulok at video sila. Ay, video mo sila. Oh. Aji ni, lupos na na. Aji ni.
Ang pagkataray kami.
Aji ni. Aji ni, lupos na na eh.
Nagbal nga mangga.
Aji ni, i-vlog na sa. Aji ni, aji ni. Aji ni.
Kitang ko.
Aji ni. Oh, nagdakkel na eh. Dakkel ata. Hindi. Hmm, takil na. Nakadalawa yung pare ah. Ha?
Ha?
Oo, nakadalawa.
Aw ni din sila kami magkata.
Hindi mabulo di pa, gay ba? Ay, kinsa na bakit? Isa ka may igat ganun na.
Oy, meron.
Ha? Ata?
Ito.
Ata na yaw.
Oh, ayan oh, ayan oh.
Ata na yaw. Nay.
Par.
Ata, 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 ata.
Ang buti nga lang.
Nay.
Tapos yung Gregor na tayo kang kau. Hindi kita wala. Sixty-nine. Oh. Ano ba sabi?
Ay, ito, ito. Alam ko.
Oh, magkakilala. Ginawa na.
Ay, picture mo nga kami dito.
Ano na? Hindi na makasilip eh. Mali kami makaisang.
Video muna.
Picture kami dito.
Ito, ito, ito.
Idol!
Pero tayo sa mga pulo ng wara.
Ha?
Huli ka siya. Huli mo lang.
Delikado ito.
Ito, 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 ito.
Gini, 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 umara na.
Adyan na.
Ano yun? Bulo din tayo dyan eh, siyang segunda ma. Baka madi, baka madi lang may sa ata.
Aduga na ata.
Ayun. Baka ano ito na.
Ayun o, ayun o. Dito, dito.
Ayun, ah, gini.
Ayun o. Ah.
Gini. Gini, oh. Ah, gini, oh.
Oh.
Hmm.
Ay,
Ulo na. Ulo na. Ay dilat-dilat na eh.
Ay! Ay! Ah, rat snake. Rat snake na to, rat snake.
Nay, nay. What's night, pare?
Oo.
Hmm, pare. Hey!
Yo, kinamatan man.
What's night yan, pare?
Ito, magkatagay.
Rat snake to. Oh, napakahaba oh.
Ay, that's no.
Ay, may mga tirap.
Oh.
Mga snake.
Saka maliksi siya.
Natiliwan. Talikat. Baka umuwi ka. Ha? Ano ba bumabalik ka ba?
Papa, ilalabas na lang natin mamaya doon.
Oo, oh, ito mga mamaya doon. Ilabas na sa'yo yun.
Wala namang ganyan eh. Walang kita yan.
Oo, oh, wala akong kita na tag. Taraya. Baka meron pa ano.
Pakilabas mo itong nalagyan natin.
Ito.
Check pa natin, baka may kasama.
Baka may kasama pa yan.
Pero hindi, yung balat cobra eh. Ito rat snake to eh.
Cobra yun eh. Iba yan. Eh, iba yan.
Oo.
Iba yan eh.
Cobra yun eh, cobra.
Nay.
Ito, as kalabaw to, rat snake, mga boss.
Uy.
Eh.
Sabali ata cobra garupti ah.
Sige pa rin, huwag kayong matakot. Maraming anti-venom si Doc Luma.
Ha? Ay, madi daw matay sindin siya dyan. Ahas ka lang.
Okay mo tayo.
Pare, baka kanyang dami na paganda na.
Talaga.
Baka tatlo pa ano na. Ha?
Oh, ahas,
Check pa natin.
Oh,
kalabaw.
Okay mga boss, nakaisa na tayo pero isang rat snake. Ayan sila idol natin, mga sikat na ano,
Ito na, pwede na ito.
vloggers dito sa Victoria Tarlac.
Maalala.
Si Idol Baak, saka si Idol Andres yan.
Sabali ata na.
Si Boss Dimsy, yun, saka si Boss.
Sabali pa eh. Teka, bulos. Sabali. Sabali pa yung
Ah, tignan pa natin, baka hindi lang nag-iisa.
Ito na nagngataw na natatanya, di ko na nabigil.
Dali.
Gabay. Gabay. Obrado ni, eh, kung ano din eh.
Hmm.
Sana kasi hindi ko brada ay.
Ano pare? Kailangan ng kwan?
Ha?
Oh, garong-garong.
Naglubos mo lang eh. Magpasulto ka na ito, ito mag-asawa ka. Pamputol kailangan.
Teka.
Kaya nagpaganon pare.
Putulin niyo ata pang
Pag ganon. Ayun na yung butas na yung kanina yung isa doon.
Kasi tayo awa mo.
Ayun sa loob.
Sa rumor sa lugar mo ko.
Yung electric ko, di kaya bagay. Kami oh.
Ano yun?
Uy! Uy! Kinay! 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 Tapin na, tapin na. Kinay! Ayun, pag ganon. Kaya dyan sa may butas. Lubungin mo dyan. Uy! Uy! Uy!
Ay,
Ay, kobra!
Video, nakita.
Hey, kobra! Ano na, apa na? Kobra!
Talo
Ulan. Ayun, kinay, kinay, oh.
Tignan ko.
Hmm. Ay, so atay lupos na. Ay, ito na eh. Kita niyo sana.
Ay, sa ate ay sa ate lupos na.
Nay. Oh, ano ne?
Nagpapalit siya ng kon.
Buyat lang ata ito.
Ha? Balat. Yung ano, nagawa kanina naguhunot.
Buyat lang kita nakikita ko.
Anak na aja. Ay, mano mo kaya si Manong.
Sa itakan niyo. Pakawan eh, mapo.
Aray.
Nang talim kamu coba mo.
Aray.
Pangalawa. Ano, maganda yung kanya eh.
Maganda yung butas.
So,
Kaya tinasa manong.
Oh, mitre nga.
Okay.
yan, comedy talaga si Boss Dempsey talaga hanggang sa ano, personal.
Hindi
Eh, uli gatan.
<laughs>
Pare, kailangan ng sensa.
Hindi, pan yun eh.
Okay.
Maba, mababaw lang yung bandarong kaya dito sila nagbahay.
Nagpaganyan, nagganyan.
Oo, oh, ganyan lang. Mababaw yung panon. Asan na yung stick ko?
Ano?
Ang ito, ang ang naman ng kaliwa niya. Darag kalayo na lahat.
Pag ganun, pag ganun pala pag ganun. Pag ganun pa, oh.
Hmm.
Pag ganun.
Uy, magay. Oh, makabulog. Oh.
Ay, tabo na din siya.
Oh my God.
Pag ganun ano.
Nagkobra.
Ne, atak ko ne, alambre.
Unang naturot ka. Yan lagi ate.
Mababaw lang ito pare.
Pare.
Wala na.
Umikot pa tayo ah. Wala na lang. Nagano siya nang. Gumano na lang eh. Oh. Hmm. Gagawin naman yun eh. Ano na eh. Meron yung pare. Dito.
Siya yung, yung, yan, yung mga pan, umiikot-ikot lang sila kung saan yung maluwang kasi doon sila magbabahay.
Yung, yung isa mo.
Kumbaga kung makipot yun, eh ito yung magandang kwan.
Saan?
Okay yan mga boss, nakakuha tayo ng isang rat snake dito tsaka isang Philippine Cobra. Yung mababaw yung butas niya rito kaya dito sila nagbahay. Pero hindi sila magkaba, ay, dito kanina yung rat snake, yung isang cobra dito. Ito kasi mababaw pero maganda yung bakas nila kaya kwan. Yung nakuha natin nagbalat dito yung isang Philippine Cobra. Hindi kasi ito, ah, uh, kuwan natin yung likod, uh, kabukiran, kaya malapit sila sa habitat, kaya napupunta sila dito kasi tag-ulan na mga boss, kaya yung mga butas nila dyan sa bukid natutubigan na, kaya nagpupunta sila sa mga ganito, mga tumbang puno na may punso, yan medyo mataas kaya hindi na sila abutan ng tubig. Okay, magpapahinga muna tayo ba, mga boss, at ikutin pa natin yung mga hindi natin naikot dito para ma-check natin tong uh, bagong bili ni Idol Idol BAAK. BAAK Andres, kung napapanood nyo po yung mga sikat na vloggers dyan sa Facebook, yan uh, sila po yung nagpatawag sa atin dito.
Kaya ito, hindi pa naman ito. Video ko tara. Hindi. Oh, ito lang sa video ko. Ito, hindi ah. Oo. Ano pala? Ano? Ha?
Oh, ako magagawin ng taga to. May may saklayo ko.
Kabila.
Hindi ka magbagang pa ako.
Ah, dito na, mabilig pa na.
Sila.
No. O, ano no? Doon no, ore. Sa kabila.
Alin?
Sa kabila doon.
Ito maganda to kaso uy, walang laman.
Ah.
Ito yung laman nito, magandang butas.
Doon ang bulas na.
Ah, sa buntong.
Ito, ito, ito.
Hey, ayan, nahuli niya.
Ni. Nano. Pati pati pay. Oh.
Sabay, wala namang venom to. Parang ano lang din to, parang brown rat snake lang din.
Tulay nga nabatikan nan.
Kunin na rin natin para hindi sila matakot pag nakikita nila to.
Nga di mapatik daw.
Baka mapagkamalan din ng cobra kasi ito minsan eh.
Kalikali si papatpatikan tayo.
Yung mga hindi sanay makakita ng mga ahas.
Liliman mo.
Alam bitaw tara na.
Ito yung tinatawag nila na isang ano, isang brown rat snake din eh. Kaya lang hindi ko alam kung anong pangalan naman nito, yung ganitong kulay. Pero wala rin kamandag to.
Pakagat ka man bintaw.
Ah, manok ka.
<laughs>
Oh, tama.
Hindi man nabito nga taan.
Ilagay na rin natin doon sa lalagyan. O, pakawalan na lang din natin.
Ay,
Ah, alahin talatan po sa na idol. So, pa ito, baka...
Babulsam kini Dimsi, tanong ka.
Tapon.
Sige.
Papakawasan.
Mamaya na natin pagkere natin dyan. Oh. I-check na lang natin yan. Oh. Saan natin labas mga. Oh, pare. Tara. Ito na lang ito sa harapan. Tapos dito mas masukal.
Ay,
Ay, nako.
ganyan.
Noy, kasi ko lagi medyo nasukal sa yan nata. Ata balay ulig doon kita kita.
Di kay kilkiw kilkiw tirabong ba?
Yan ko may pagtata nakatali tang mga rubo natin na eh. Adok sa kanya mi boss. Apay kami tilog.
Iti iti bos ka ginunanda pa.
Madi, madi makaungar tirabong ito. <laughs>
Ado na dalaan gaya mo.
Hindi niya na.
Eh, video sa bagay ko na nakita na.
Ha? Yan yan, nagpupulak na sila dyan eh. Mga kukuatan, mabulbula-bugatan. Ha? Hmm, ano ito? Awan.
Jay, jay.
Huwag mo na itong bataw mo. Ano yung natumba? Awag ah. Malawag na butang, pagdala na butang.
Ang tuloy dito na tumbak ko.
Ha?
Ano? Ano ito? Jadi dito ako. Ano yung si ko? Garanoy. Jalan.
Hello, pangtakala.
Ngawat. Ay, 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 ay,
Ay, Chong!
Walang madya ba? Napalan na ngayon lang.
Kaya sa loob ng kawayan.
Hmm? Wala, kaya mo na, kuwan lang naman yan.
Abad mabuting nagpag.
Hindi lumalaki yung ganun lang.
Damo kita na ta daw.
Awan natin, boss. Ay, may sa na.
May isa.
Ito mas mabagal ng konti.
Tre, tre lamag to kanya. Tre, tre lamag to kanya.
Oh,
Oy, dakol.
Kal, tigang kal.
Oy, oy!
Uy.
Ay, ay, buhay, kumpura na talaga.
Ay,
Ay, nagdumakadudukwa niya.
Katawan Katawan niya.
Ay, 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 ay. Na lumaban na rin.
Ay, ay, ay.
Cobra. Uy, uy, si best friend. Ano
Ay, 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 ay. Karamiyaw, karamiyaw. Karamiyaw. Muna talaga. Sige. Muna talaga. Nabayag na magnagaya.
Lumapat kaya may kuha na yan, ano ka, tito bro.
Nagkapit ako ito eh, pagpalit na ti balat ko.
Ay, so na ako, agkakapoy pa lang yan.
Hmm.
Apay, kaya kaya nako, pinatuloy.
Amo na di babayro.
Yung mga tao po.
Ay, ibig sabihin mapasaktan pala suna.
Ahoy.
Uli, kakukuha pa lang niya.
Palpalat.
Hindi aji tanay tangar-tangar ko.
One, idol. forty minutes na epekto natin makakapta.
Patay ka, tangar-tangar ko.
Tama na.
Muna talaga na eh.
Muna talaga.
Ni, naglapa din na. Pagka madikit
Hmm, ini na.
Amang gagmit ka taga rin.
Ini karap lubos na karon eh.
Sabi ni, pag ipagbagin ni mo dito.
Kuha pa lang niya.
Ano ito yung dumatan ako.
Nakuha pa lang yung pagbagina niya.
Tata dubo ya.
No makagat na kamatato.
Ay, okay na.
forty minutes lang daw ibu.
Kaya panggang probinsya.
Ay, ito yun eh, mama. Isang oras ang
Na talaga.
Agawid niya talaga press niya.
Muna pa na yun.
Muna di balay na ya.
Mga dati ka pa na yata, ano.
Mga iklog na.
Nalpas di ko tatan idol. Ti itlogan ti pisanda nakapisa gid itlogan.
Amuna nga talaga ni.
Lalaki mga idol? Lalaki.
Amuna nga talaga. Gawid ka.
Yung pagawin mo.
Coba ma.
Ay, ibig sabihin mo nga pamulat ka na.
Janam.
Ay.
Amuna ka.
<laughs> Muna pagawidan na pan talaga ta pan ta parte ti makita data sa klase ganito.
Ay, wala na. Bye-bye. See you next time.
Babae.
Okay.
Oh, nandito pati Milyo. Sa akin nyo lang ni Lex Cobra.
Lex Tuklaw.
Ay, Tuklaw ba?
King Cobra.
Mabuti bukayaw. Patandang yung ako. Cobra. Paborin niya nga ulag. Buray ulag nga nasa ka na. Halibo mo aja.
Uh, jadi atau di tarakin mga awal kita nga madita pa na dilaw. Kontakin nyo lang ako ni Lex Tuklaw. May sarili po siyang page. Nakaduwa tayo idol, nakaduwa. Ay, talo. Uh, lasig.
Okay yan mga boss, na-check na natin yung buong area nitong uh, uh, lupa ni ano ni Idol BAAK. Sa kanya daw to dahil nabili niya, so pinapalinisan niya, pina-check sa atin mga boss. Nakahuli tayo ng uh, bali tatlong klase mga boss, isang Philippine Cobra, isang rat snake, tsaka isang uh, brown rat snake. Kaso yung isang maliit, pinakawalan natin mga boss kasi hindi naman yun ng kuka ng mga tao, tsaka hindi siya ganong lumalaki. Kaya pinakawalan na lang natin yung isang yun. Ito, iuwi natin tong dalawa para mailayo dito sa mga kwan. Papaalam na tayo kila Idol yan na uh, mga sikat na vloggers po dito na BAAK Andres. Yan sa mga nakakakilala sa kanila. Ito, nakadalawa tayo dito.